At dahil nga mga ka-Frenzy may naglako ng pusit din sa linang ay tayo ay napabili ng ating aihawin. At kako'y napakasarap na ring ihawin at medyo malalaki. Tamang-tama din po dahil yung aking tanim na kamatis ay may mga hinog. At dahil nga po siya ay may lako ding hipon ay akin din pong binili kahit po baga ay medyo maliliit. At kako'y makamasarap din po aring ipalaman dun sa ating aihawing pusit. At matikim-tikim malaan po baya naman tayo ng masarap na ulam. Dahil nga po ako'y matyaga, abay kahit po medyo maliliit yung ating nabiling hipon ay talaga namang aking binalatan. Dahil naniniwala po akong pag may tiyaga ay may nilaga ay dibaga at natapos nga natin itong balatan. Dahil nga po ay apalaman natin yan sa ating inihaw na pusit ay atin po yan tadtarin ng pino. Ay dahan-dahan nga laan po nating tinadtad yan at baka po ay nako ay matadtad yung ating mga daliri ay nako ay mahirap na. At ama kasampu na nga po yung ating daliri ay mababawasan pa ay nako po ay kaya naman talaga ako'y ingat na ingat sa pagtadtad. Pag naputol nga po yan ay wala na tayong pamalit dyan at wala naman pong nabibiling daliri sa palengke, gayon. Ay nako po ay parang mapapalaban tayo dun sa ating aihawing pusit at talaga naman dinamihan natin ng sili. At parang trip ko po baya naman ngayon ang kumain ng maanghang ay nako po ay nagadalang tao na yata po ako. Ay hoy, umayos ka, walang gayon, ano ka si Mama Mary. Magabuntis ng walang asawa ay nako ay pwedeng pwede ang gayon pagkagusto, pwede naman kay kumpare agoy. Ay nako po, madadali tayo ng chismosa na re at nako kung ano-ano ang ating mga inapagsasabi. Ako naman po ay nagabiro laang, wag niyo pong agawin yun ang magpabuntis kay kumpare at nako po ay lagot kayo kay kumare ninyo, gayon. At haluin na po natin yung nilagay nating oyster sauce at saka ay paminta. Pagkahalo nga po natin yan ay ilagay na po natin yan dito sa katawan ng pusit. Ay nako po ay ngayon pala ang ay ako'y talaga na may natatakam na. At dasik-dasikin po natin ang paglalagay para umabot dun sa ilalim. At ibalik na po natin yung kanyang ulo at pasakan na po natin ng kawayan nang hindi po natatanggal. Dahil nga po sa tulong ng stick ay ayan nabuo na po uli yung pusit. Kaya naman po napakalaking utang na loob ng pusit dun sa stick at nabuo uli yung kanyang katawan. At pag hindi nga po natin tinanggal yung kanyang ulo ay napakahirap naman pong ipasok yung ating alagay na palaman. Dahil nga po nakatapos na tayong maglagay ng palaman ay atin na po yung ihawin ng malanta ka na, gayon. Ay saglit lang po natin itong alutuin at masama din po nito ang nasusobrahan ng luto at medyo nakunat. Parang ikaw laang makunat, uy. Yun at baligtarin na nga po natin itong ating inihaw na pusit. Ay naku po, ako baya naman ay natatakam na. Pag-usapang pagkain po baya naman ay naku po ay tayo po ay hindi magapahuli dyan. At luto-lutuin laan po natin ng kaunti para medyo sunog-sunog yung kanyang katawan. At hiwa-hiwain po natin yung kanyang katawan para maluto po yung ating nilagay na palaman. Ay nako po ay parang mapapalaki na naman ata ang kain ko na rin. At napakasarap nga po nitong pangpulutan ay este pang-ulam pala. At dahil nga po luto na yung ating inihaw na pusit ay atin na po yung ahonin.
At pagkagana rin nga po ang ulam ay naku po ay talaga namang mapapalaki na naman ang ating kain na rin. Kaya naman ano pang iniintay, lantakan na natin yan at ako naman po talaga ay kanina pa nagugutom. At hiwain na nga po natin yan nang malantakan na at gayaan nga po ang kanyang palaman ay naku po ay talaga namang napakasarap pagkaganare. Tapos ay meron tayong sausawan na maanghang ay naku po ay talaga namang nakakaganang kumain. At ayan na nga po, tikman na natin yung ating inihaw na pusit ay nako ay talaga namang panalong panalo ang lasa. Ay makamasarap po talaga ito dahil nga ang palaman po nito ay hipon. At dahil nga po madaming sili ang nilagay natin ay naku po ay talaga namang napakaanghang. At dahil nga po tamang-tama laang at hindi tostado ang ating pagkakaluto sa inihaw na pusit ay napakalambot niya po pag kinagat. Ay nako po, taob na naman ang isang platong kanin. Mga ka-Frenzy, thank you for watching po and see you again!